Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Ilalim ng Kandila. Parang sementeryo ang paligid. Tahimik, madilim. Ang tanging liwanag ay mula sa isang malaking kandilang nakatirik sa bunganga ng balon na halos wala ng silbi. Doon nakatingin si Lucas habang si Diego ay naupo sa maliit na mesa. Tinungga ang natitirang laman ng baso at ibinalik ito sa tabi ng gin, pritong itlog at malamig na kanin.
Parang paraiso raw.
Sambit ni Diego, may halong ngiti.
Sana nga.
Sagot ni Lucas.
Kung hindi lang halos matuyot na iyang mga damot baging sa paligid, tsaka kung wala ka sanang kandilang itirik diyan sa balon.
Ang mga damong, yan ang nagpapakain sa kalabaw ko.
Hayop yan, oo. Pero ikaw, basta may lumuha pa, sige lang.
Nagbiruan sila, kalmado pero may halong sumbat. Palitan ng kwento at banat habang patuloy ang tagayan. Hanggang sa isang punto, napalingon si Lucas sa balon. Muli, tinanong niya kung bakit pa kailangan ang kandila roon.
Romantiko.
Sagot ni Diego.
Romantiko ba yung parang sementeryo na?
Tumawa si Lucas pero ramdam ang kilabot. Napunta ang usapan sa nakaraan. Kay Angela, ang kapatid ni Lucas. Namatay, brutal, walang hustisya. Naalala nila ang lahat. Ang mga manliligaw ni Angela, ang kanyang kagandahan, ang ambisyon nilang dalawa, at kung paano isinakripisyo ni Lucas ang lahat para sa kapatid. Hindi na napigilan ni Lucas ang kanyang galit.
Kung makikita ko lang ang pumatay sa kapatid ko, papatayin ko siya. Isinusumpa ko ito.
Tahimik si Diego, parang may inaalala. Nagpatuloy ang tagay. Nagbibiruan pa rin sila, pero ramdam ang tensyon. Hanggang sa nag-alok si Lucas na siya na ang maglilinis ng balon. Wala namang ibang gagawa at sayang daw ang tubig. Bumaba siya gamit ang lubid, ang parehong lubid na ginagamit ni Diego para sa kalabaw.
Madilim sa ilalim?
Tanong ni Diego habang idinungaw ang kandila.
Parang libingan talaga.
Sigaw ni Lucas. At doon nagbago ang lahat. Bigla binitawan ni Diego ang lubid. Bumulusok si Lucas. Nagulat. Nasilaw sa kandila. Napasigaw. Mula sa itaas, malamig ang tinig ni Diego.
Alam ko, matagal kang nanligaw kay Angela.
Tahimik si Lucas. Kinabahan.
Ako ang naging kasintahan niya.
Dagdag ni Diego.
Minahal ko siya.
Sinungaling.
Singhal ni Lucas.
Ayaw sa'yo ni Angela.
Hindi mo siya kilala.
Sagot ni Diego.
Hindi mo rin ako kilala.
At sa isang iglap, hinatak ni Diego ang mga tukod ng semento. Tumaklob ito sa bunganga ng balon, ang bagong puntod ni Lucas. Itinirik niyang muli ang kandila sa ibabaw. Kinuha niya ang manok na nakatali sa tabi, pinugutan at isinabit sa apoy ng atong. Tahimik ang paligid. Tila inihandog niya ang gabi sa alaala ng kanyang pinakamamahal. At sa ilalim ng kandila, may isa pang alay. Ang kapatid ng babaeng minahal niya. At ang lalaking hindi niya mapatawad. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento. Kaboses!